Sinaksihan ng mga Bulakenyo, partikular na ng mga Malolenyo, ang isinagawang pagdiriwang ng ika-119 na guning taon ng Araw ng Kalayaan ng Pilipinas na isinagawa sa makasaysayang simbahan ng Barasoain sa Malolos. Si Senator Loren Legarda ang naging panauhing pandangal sa nasabing pagdiriwang. Ganap na alas 8 ng umaga ng pasimula ng pagdiriwang kaalinsabay ng pagdating ng senadora. Matapos ang pagsalubong ng mga opisyalis ng Bulacan sa senadora, ay nagtuloy na sila sa harap ng dambana ni General Emilio Aguinaldo, kasunod ang pag-awit ng pambansang awit ng Pilipinas. Matapos nito ay inalaya ng bulaklak ang dambana ni General Emilio Aguinaldo sa harap ng simbahan ng Barasoain sa pangunguna ni na Senator Legarda at ni Bulacan Governor Willie Alvarado. Sa pambungad na pananalita naman ni Malolos Mayor Christian Natividad ay sinariwa nito ang kahalagahan ng makasaysayang bayan ng Malolos at ng simbahan ng Barasoain.
Pong mga Pilipino ay maipagmamalaki natin sa simula ng pagkakaroon ng kalayaan nating mga Pilipino ay nagkaroon ng pagluluwal ng kauna-unahang Kongreso ng Pilipinas, kauna-unahang konstitusyon sa buong Asya, at kauna-unahang Republika ng Pilipinas. Mapalad ang mga Bulakenyo, mapalad ang mga Malolenyo sapagkat itong sagradong lupain ito ang nagsilbing saksi sa kabayanihan nating mga Pilipino.
Naging karagdagan naman ang kasiyahan ng pagdiriwang ni Senator Legarda ay nang makita niya sa isang libro ng Malolos ang kanyang dalawang lolo na naging representante ng lalawigan ng Antique para sa pagbuo ng unang konstitusyon ng kauna-unahang Kongreso ng Malolos. Sa gitna ng pahayag ni Senator Legarda ay binigyang pansin nito ang kabayanihan ng mga sundalong Pilipino sa kasalukuyan, partikular na ang mga sundalong nasawi sa labanan ng Marawi at sa mga kasalukuyang nakikipaglaban pa, maipagtanggol lamang ang bansang Pilipinas sa kamay ng mga teroristang Maute Group. Samantala, sa bayan naman ng Baliwag, Bulacan ay nagbigay kasiyahan ang mga 48 Infantry Battalion sa mga mamamayang Bulakenyo na nagdiwang ng Araw ng Kalayaan sa SM City, Baliwag. May dagdag na report si Lalaine Santos.
Kalinsabay ng pagdiriwang na Independence Day sa bansa, ay kakaibang programa naman ang isinagawa ng 48 Infantry Battalion sa mga Bulakenyong nagdiriwang ng Araw ng Kalayaan sa loob ng SM City sa bayan ng Baliwag, Bulacan. Sa halip na malalakas na uri ng sandata, ang hawak ng mga sundalo ay gitara, piano at mikropono ang kanilang ginamit upang makapagbigay ng saya sa mga taong nasa loob ng SM City, Baliwag.
Sa pangunguna ng 73rd Brigade Band at 48 IB Band ay nakiisa sila sa pagdiriwang ng Araw ng Kalayaan. May mga nakisabay at nakiisa din sa kanilang pag-awit mula sa mga nanonood sa loob ng shopping mall. Nagpasalamat din ang naturang mga Army Band sa pakiisa ng mamamayang Bulakenyo at ng SM City Admin sa Baliwag.
Kami po ay nagpapasalamat sa pag-invite sa amin ng SM Baliwag. Sa ngalan po ng aming battalion commander, walang iba kundi si Lieutenant Colonel George M. Bergonia sa 48 IB. Kami nandito ngayon para nakikiisa sa ating araw ng kalayaan at hindi lang yon, para inspirasyon din ng aming mga kasamahan na kasalukuyan ngayon na tumutugis sa mga kalaban ng gobyerno sa part ng Mindanao at maging inspirasyon din yung mga tao, mga pumapasok at pumupunta dito sa SM Baliwag. Sa lahat ng mga kabaro namin na nandyan sa Marawi, mag-ingat po tayo palagi. Huwag na huwag po natin kalimutan ang ating Poong Maykapal. Magkaisa po tayo at tayo po ay double ingat, double ingat po sa mga sibilyan na makipag-isa sa ating mga kasamahan, sa ating mga kasundaluhan para mas madali natin na mapuksa at matapos na yung kaguluhan na ito.
Mula sa lalawigan ng Bulacan, Jopel Santos nag-uulat.